Maligayang bati sa inyo. Sa pagkakataong ito, ang kwentong ating isasalaysay ngayon sa panglimang season ay pangwalong kwento at pinamagatan ng Huwag Ka Nang Magpahuli Muli. Orihinal ito na sinulat ni Nathan Kang Nguyen at salaysay ni Uchida Kanji, dating sundalong Hapon, at ipinalabas ito sa pahayagang Hapon, Asahi Shimbun. Isang bihag ng digmaan ang naipadala sa isang pook na nagngangalang Baofeng sa siyudad ng Pingdingshan. Ang lugar na ito ay sakop ng probinsya ng Henan sa China. Si Uchida Kanji ay nasa destino noon bilang opisyal sa lugar na Lushan. Noong dumating ang bihag na Tsino sa garison ng mga Hapon, pinaupo ng opisyal na Hapon ang bihag sa opisina ng naatasang opisyal na pinuno ng garison. Noong dumating ang gabi, nagpakuha si Uchida Kanji ng pagkain para sa bihag mula sa kusina ng kampo. Ang pagkaing pinakuha niya ay kagaya ng kanyang sariling pagkain bilang opisyal. Habang sinasabihan ni Kanji ang bihag na tikman muna lang niya ang pagkain at baka may lason iyon, isinabay din niyang pinaluwagan ang posas sa mga kamay ng bihag. Napansin ni Kanji na parang nagutom ng husto ng ilang araw ang bihag dahil mabilis niyang nilunok ang pagkain nang wala ng nguya-nguya pa. Sa sumunod na araw, naghintay si Uchida ng utos at instruksyon mula sa opisyal na nasa itaas niya at habang siya'y naghihintay, nang-atas siya ng gwardiyang magbantay sa bihag sa gabi upang hindi ito makatakas. Binabalaan din niya ang bihag na huwag na huwag siyang magtangkang tumakas. Sa sumunod na umaga, nakatanggap ng bilin si Uchida mula sa unang tenyente sa itaas niya. Ibinilin sa kanya na kailangan niyang patayin ang bihag. Naisip ni Uchida na kapag dalhin niya ang bihag sa sulok ng pook, masisilayan ng mga residente na mga sibilyan ito. Makikita nila ang kanyang isasagawa. Ang pook na iyon ay teritoryo ng mga kalaban sa mga nakaraang buwan bago naokupahan ng mga sundalong ito ng Hapon. Sa gayon, malaki ang posibilidad na mayroong sundalong kalaban na nagpapanggap na sibilyan sa mga nakatira sa pook.
Natanto ni Uchida na kung papatayin niya ang bihag, ito ang magiging dahilan na titindi ang pagkamuhi ng mga tagapuok na iyon sa mga sundalong nakadestino doon. Sa mga panahon na iyon, bumibilang ng 50 sina Uchida kasama ng ibang mga sundalong Hapon na naroroon at nasa ilalim ng tenyente sa garison ng Baofeng. Ang mga sundalong ito ay mga naihiwalay sa kanilang mga grupo dahil hindi na sila makakayang makipagdigmaan. Dagdag pa doon, iyong tatlong naatasang mga opisyal nila, pati na si Uchida, ay mga kalalabas lamang sa ospital dahil sa kanilang mga pinsalang natamo sa pakikipagdigmaan. Sa totoo lamang, wala sila sa kondisyon na lumaban. Dalawa sa mga bihag ang Koreano at isa sa kanila ang hindi nakakapagsalita ng salitang Hapon. Sa kanilang pagpunta noon sa kabayanan, ang unang bihag ay naisakay sa kariton na hinihila ng kabayo. Marami sa mga nakatira sa pook ang nakalinya sa tabi ng daan, ang nakakita kina Uchida at sa mga bihag na hawak nila. Malinaw ang pagkakapuot sa mga mata ng mga mamamayan na nakatingin kina Uchida. Naisip ni Uchida na maaari niyang isagawa ang naihabilin sa kanya na gagawin sa preso doon sa malaking puno ng kahoy, kaya doon sila nagpunta. Tinanong niya sa bihag kung taga saan siya, kung ilang taon siya, at kung bakit siya nahuli. Nakaramdam noon si Uchida ng awa sa preso na kasing edad lamang din niya. Nagpasya siya na pabayaan niyang umalis ito. May malakas na rason sa likod ng kanyang kaisipang iyon. Kung palalayain niya ito, mapapakalma niya ang mga tao sa pook at sa ganoon ay lalakas ang pag-asa niya na hindi man lulusob ang mga sibilyang mamamayan sa kanilang garison. Sinabi niya doon sa bihag na pakakawalan siya. Subalit, kailangan na huwag na huwag siyang bumalik doon sa lugar na iyon. Sinabihan niya na kailangan niyang umalis at pumunta sa ibang lugar upang doon siya manirahan. Umiyak ang preso sa labis-labis niyang pasasalamat. Paulit-ulit siya nagsabi ng, "Siye, siye."
Ipinatuon ni Uchida ang kanyang rifle sa taas at pinaputok niya ito ng 3 beses. Pagkatapos, tumalikod na ito upang bumalik sa kanilang garrison. Noong lumingon siya, nakita niya ang preso na yumuko ng ilang beses sa kanya bago siya tumakbong parang sibat na papalayo sa pook na iyon. Noong nakarating si Uchida sa pook, napansin niyang nakangiti ang mga taong nakahilera, nakangiti ang mga ito sa kanya. Naramdaman niya na para ba nilang sinasabi, "Salamat po sa iyong pag-abala." Nangyari ito noong Marso 1945. Natapos ang digmaan ng Setyembre at nagsurrender ang kataas-taasang otoridad ng Hapon sa alyansa ng mga Amerikano. Kabalintunaan, ironic, ika nga, na sa panahon ng pagkakaaway o sa digmaan, umuusbong pa rin sa tao ang kaisipang marangal at pusong rasyonal. Hanggang sa susunod na episode sa ating seryeng Kwentong Pilipino sa Tagalog at Ilocano.